Barangay Akting-Aktingan! Lights, Camera, Action!
Oy, kumare!
Hi, Happy Saturday!
Kita mo yung ginagawa ko? Yes, happy Saturday. Ito, naglalaba ako.
Oo nga, nang sipag-sipag mo naman,
Siyempre, kumare. Kahit super dumi, pero talagang, alam mo, dahan-dahan lang to.
<laughs> Oo, ang bongga yan Para matanggal lahat ng dumi, ano?
Mahirap mapapunit. Yes, totoo yan, Mare.
Ah, mag-isa mo ba, Mare?
Ay, hindi. Nandun si Hubby sa loob.
Ay, ginagawa ni Hubby?
Gusto mo puntahan?
<laughs>
Para mag-ingat ka.
Hindi. Siyempre, nagtataka lang ako ba't mag-isa mo maglalaba? Kasi, di ba, minsan nakita ko kayong dalawang naglalaba eh.
Ay, hindi. May pinapagawa kasi ako sa kanya.
Ah,
Oo. So, ito na lang. Naglalaba ako. Pero may balak ka ba, Mare? Bakit hinahanap yung hubby ko?
Hindi, nasanay lang kasi ako na, alam mo yung nagbabatuhan kayo ng bubbles dyan.
Ay, ba?
Nainggit ako.
Teenager yan.
Ay, biglang nainggit na lang.
Sige, alika na lang dito. Samahan mo na lang ako.
Ay, grabe naman yung asawa mo.
Oo.
Oo, maingat talaga siya, no?
Ay, oo naman. Nagmana lang yan sa akin, Mare.
Hindi lang pala ako pwedeng mag-ingat.
Oo, oo, mag-ingat ka din sa akin, ha?
<laughs> Ano daw?
Barangay LS Forever.
893